So yan, welcome na naman sa panibagong adventure mga ka-hunter. So ngayon, nandito po kami ngayon sa ilog para maligo dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. So nandito kami ngayon para maglaba tsaka mag-picnic, diretso picnic na po. So siyempre kasama ko yung dalawa kong anak tsaka yung aking misis. Ayan o, kaway kayo, kaway, boy!
Boy!
Oh, kaway. Oh, siyempre nagbaon na kami ng mga makakain dito sa ilog kasi masarap mag-picnic dito sa ilog. Lalo na pa ganitong panahon ng tag-init. So, ngayong Abril, grabe ang init ngayong ng panahon kaya nandito kami ngayon. So tamang-tama naman yung lamig ng tubig dito ngayon. So bagay sa init ng panahon. So bago po yan, pa-like and share naman po ng video to at pa-subscribe na rin ng channel ko kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Yan pala yung mga baon namin ngayon na pagkain. So dinuto na namin dun sa bahay para hindi na kami magluto dito sa ilog. So, makakaabala kasi sa paglalaba. So yan ang mga baon namin. Yung panganay ko naman yan siya, nanguhuli ng ano, nung hipon. So yan, ganito lang yung paghuli niyan. So subukan natin kung madami ang mahuhuli natin dito.
Diyos ako po sa dahon-dahon.
So ayan o, ang daming hipon o. Yan po yung hipon. Masarap po yan isahog sa langka o sa labong. Mamaya maggugulay kami ng langka. Ayan, bibi o. Hawakan mo. O ayan o. Ayan. Ganito lang kasimple yung pamumuhay namin dito sa probinsya, dito sa Bicol. Ayan o, preskong presko yung tubig dito. Ayan o, mababaw na nga lang yung tubig gawa nung lakas ng init dito. So, dahil tanghali na po mga ka-hunter, magpiprepare muna ako ng aming pagkain ngayong tanghali.
Ito po pala yung aming tanghalian ngayon. So yan o, daing na tilapia, tsaka kamatis, tsaka may sinigang, konting sinigang na isda. So yan po yung mga natiksay ko nung isang araw. So dinaing nung asawa ko. Tsaka yun yung kahapon na natiksay ko. Ay napana ko kagabi pala yan. So yan po. So simpleng pagkain po sa tanghalian. So tara, kain po tayo.
Dito ikaw, oh. Kay ate, upo.
Tapos na kaming kumain ng tanghalian. So syempre, kailangan nang gawin yung obligasyon. So maglaban na ng damit na paglalaban. Ayan po.
Nahulog ka dyan, boy.
So habang kami naman ng panganay ko naghanap ng pangsahog sa gulay o sa langka. Ayan o, yung kanyang nakuha, yung suso. Nanguhuli siya ng suso. Habang ako naman ay
Hala, laki. Ha?
ayun, may malaking susong nahuli oh. Habang ako naghahanap naman ng hipon. So yan yung hipon, medyo madami-dami na.
Ay, ano ba ini?
Yan po. So may pangsahog na din sa gulay mamaya. Yung kinakapa niya lang po yung suso dito sa ano, sa may mababaw na parte ng tubig.
Ito na pala yung nakuha naming hipon ngayon sa panghuhuli namin. So ito. Yan po lahat oh. Mga tatlong baso po ata karami to. Baka mo baby to. So ayan oh, ililinisan ko na po para maalis na yung mga dumi. Oh, ayan po, ang dami na oh. So, masarap po niya na isahog sa labong o kaya sa langka. Kahit sa ubod ng niyog. Pero kung gagawin ko dito mamaya, magtutumay ako. Tinumay na hipon. So ayan po mga kanter, oh. Linis na lang yung kailangan. Ayan, nagbababad sila sa tubig kasi mainit.
Halipot.
Oh, kaway ka boy.
Pogi, pogi. Pogi.
Tapos ito yung suso na nahuli kanina.
Hinuli ko, ya.
So yan po yung suso oh.
Isang baso.
Kulang-kulang na isang baso. Yan oh. Isasahog ko din yan mamaya sa gulay. Oh, dahil may natira pang pagkain na konti. So, yan, may natira pang pagkain. Oh, kain ulit.
Mamerinder kita.
Kasi nagugutom na naman kami. Sarap kasing kumain dito sa tubig.
Yeah!
Ilabas mo na baby yung ano, yung ulam.
Dinakdawan ko na! Maano na, maano na! Iya ko na! Naglabog na naman ko.
Yan mo lang iyan! Naku po, mamantika na. Niragdawan ko naan.
Dahil tapos na pong manglaba. Ayan, papunta na, pauwi na po kami sa bahay. Dahil alas 3 na din po ng hapon, kailangan ng umuwi. Medyo ano na din po yung init, mahina.
Hindi ko lalagay, bebe. Ano, sayang.
Kaya hindi na masyadong mabanas o mainit sa katawan.
Oh.
So ayan o, naka-prepare na pauwi. So maglalakad pa po mga ka-hunter.
Papa mo kaya ako na kaya. Si Buboy, ako nakadara kay Buboy. Nakabulog ako.
Na tayo.
Iya.
<laughs> Pauwi na kami.
Nana.
Ayan o.
Sile. Ino. Talo.
Oh, hatid muna kita doon sa kabila.
Dila.
Hindi ka makaka ano dito sa mabato. Ayan o, magtatawid pa kami sa mabato.
Bato.
Yeah.
Hindi pa.
Hatid muna kita doon.
Hindi tayo.
Tapos ang aking laban.
Pauwi na tayo. Nakapanglaba na. Oh. Dito, dito. Hintay mo dito si Papa, ha?